Siguro ngayon lang kayo nakakita ng binaldi-balde at pinalanggana na saang at ng lato. At kung hindi ka mahilig ng ganito at kung ayaw mo magusla, ay naku, wag mo nang panoorin to dahil for sure na maglalaway ka na naman dito. At hindi na natin yan papasayloin at literal na mabubungkag na naman natin ang mga bahaw nito. Kaya tara, samahan nyo kami. For today's video, dahil sobrang laay talaga at wala akong lingaw, kaya naman umukab ako dito sa ref. Pag ukab ko dito sa ref, meron pa palang mga salin-salin dito na makalderita at malitson paksiw. Pagtingin ko dito ay goods na goods pa siguro to. Kaya naman hindi na ako nagpadugay-dugay dyan. Talagang tinadtad ko na kaagad to at nagkuha na ako ng taparan dyan at hiniwa ko na yung litson dahil papaksiwin natin yan at babaunin natin kung saan tayo mapadpad. At meron nga pala akong bisita dito guys, i-reveal ko sa inyo mamaya kaya tapusin niyo itong video na to. At sa puntong ito guys, nagtadtad na nga ako ng mga lamasan dyan na dahil papaksiwin natin yan at salbumbay, ahos at ibang kalamasan dyan. At siyempre hindi natin pwedeng kalimtan yung ating tuyo na pinakamasarap talaga sa buong mundo. At binutang ko na kaagad sa litson paksiw at tinakaan ko na kaagad sa gasol. At as you can see naman guys, meron din tayong masalin ng mga apritada at mga pasayan dyan. Tinilawan ko pa, goods na goods na yan. At ako guys, mahilig talaga ako magdudlaginot ng mga sudan dahil marami yung mga nagugutom na tao sa mundo. Kaya naman hindi natin pwede sayang-sayangan itong mga sudan natin. At sa puntong ito guys, paghaon ko dito sa kaha ay nasunog pala yung tupperware na aking bubutangan ng sudan. Pero sa puntong ito guys, dumiretso muna ako dito kay Uncle Adok. At si Uncle Adok nga pala ay manggupitay dito sa amin na pinakabagtik at pinakamahiwaga. At nagpagupit na nga pala ako dyan guys dahil baka biyaan tayo ni Ivy at napakapangit naman natin kapag taas yung buhok natin. At pinakahaan ko na rin yung bangas ko dyan para mas maging formal tayo tingnan. At sa puntong ito guys, pagkatapos ko magpagupit, nagpaalam muna ako kay Ivy at hinipos ko na kaagad yung mga niluto ko kanina ng mga bahaw na mga litson. At sa puntong ito, diretso na pala tayo. At ito nga pala yung number 1 na bisita ko dito guys, Uncle Turoy, dahil suroy daw siya dito sa lugar namin. At shout out nga pala kay Uncle Turoy na lakas mabab. At sinuroy ko nga muna siya dito sa Stock Bro na napakasarap naman talaga. At nagsima-sima na nga ako ng sopas nila dito na sobrang sarap at hindi ka magmamahay. At itong Stock Bro nga pala ang pinakapaborito namin na kape ni Ivy. At sa puntong ito, pagkatapos namin magsuroy-suroy ni Kulturo sa Stock Bro, pumunta naman kami dito sa mga seafoods. At ayan na nga guys, napakaraming tao na gustong bumungkag ng bahaw. At as you can see naman si Idol guys, nagdala pa siya ng kaldero dito. At ayan na nga guys, kung nakikita mo, balde-balde at pinalanggana talaga na lato at nagsaang yung makikita mo dito sa lugar namin. At as you can see naman guys, binubuo na yung saang na napakasarap naman talaga. Nag-order na nga tayo dyan, hindi na tayo nagpadugay-dugay. At si Kulturo, natagawan pa nga siya sa lato. At dito nga guys, nagpili na nga kami ng balor 300 na saang dito para takhan talaga si Uncle Turoy kumain ng saang at sumakit na siya niya at hindi siya mahilisan. Pero naku guys, goods na goods pa rin itong masaang na to dahil napaka-presko talaga at hindi ka magmamahay dahil bagong luto pa at medyo init-init pa. At as you can see naman guys, ako na nga yung nag-serve kay Uncle Turoy dyan para hindi siya magmahay. Pero ako muna yung una titilaw dahil baka sabihin ni Uncle Turoy na may hilo to, kaya naman tinilawan ko na para sure mo na hindi talaga siya magmamahay sa akin. At sa puntong ito, binutangan ko muna ng suka dahil nakalimtan ko yung suka kanina dito. Titistingan natin kung may suka. Ay naku, magugusla na naman kayo sa kakapanood nito guys. Naku, napakasarap talaga yung saang dito sa lugar namin. Tapos you can see naman si Kulturoy guys, hindi halata, naguguslaan talaga siya. Kaya naman tumisting rin siya pagtilaw. At siyempre meron din tayong pinakamasarap na tayo sa buong mundo. At kung wala kang baon na cetirizine and altusartan, ay naku, huwag ka nang kumain dito. Baka umungot ka pa dito sa lugar namin. At baka kapag umungot ka, baka sa langit ka na magsima-sima nito ng mga seafoods. Naku, likayan talaga natin yan. Pero kami guys, dahil bata-bata pa kami, kaya naman hindi natin yan papaseluin at titistingan talaga natin lahat ng mga seafoods. At ayan na nga guys, yung lato, hindi ko na pinasaylo na napakasarap naman talaga.
At ganito nga pala kami mag food trip dito, talagang hindi ka magmamahay, literal na mabubungkag talaga yung mga bahaw. At as you can see naman guys, dinupahan ko na yung lamesa dyan. At kung nanonood ka dito at kung umabot ka sa video na to, ay naku, mag-comment ka kung taga saan ka para malaman na rin namin. At kung mayroon din bang mga ganito sa inyo. Alam nyo ba guys, napakahirap talaga kumain kapag mga ganitong mga seafoods yung kinakain mo dahil naku, malilikayan mo talaga yung high blood mo dito. Pero kami guys, talagang wala pa kaming high blood, kaya naman lahat ng pagkain na to ay talagang titistingan namin. At as you can see naman guys, di namin yan pinasaylo ni Uncle Turoy at pinarisan pa namin yan tayo na napakasarap naman talaga. At alam ko umabot ka sa video na to, naku, kung paniud to, panihapon mo to nakita tong video na to, sabayan mo kami pagbungkag ng bahaw dahil literal na wala, kahit wala kang sudan ay mabubusog ka sa kakapanood dito. At kung nagtatanong kayo kung bakit hindi ko kasama si Ivy, dahil si Uncle Turoy muna yung sinama ko at nagbantay muna ng bata si Ivy dahil walang mabilin talaga sa bata namin, kaya ako na lang muna yung sima-sima dito. At maglalaway na naman si Ivy sa kakapanood dito, impas talaga tayo dito. At as you can see naman guys, yung niluto ko na lechon paksiw, hindi ko na rin yan pinasaylo, binirahan ko na. Talagang literal na pang high blood itong pagkain namin. Ay naku, talagang napakasarap yung mga pagkain namin guys. Oh, makikita mo naku, talagang maglalaway na naman kayo. Kaya naman, wag na kayong magpadugay-dugay, pa kumain na rin kayo ng mga ganito para hindi kayo magmahay sa akin dahil baka sabihin nyo, nagpapalaway na naman ako sa inyo. Bitaw guys, no, kapag lamang dagat talaga at mga seafoods yung paghisgutan, ay naku, wala talagang katulad at wala talagang kapalit. Kaya naman ako guys, hindi ko talaga ibabaylo yung mga seafoods dito sa amin dahil napakasarap talaga. At kung nakatilaw lang talaga kayo, mapapasabi na talaga kayo na hindi na kayo uuwi doon sa lugar nyo at dito lang kayo titira sa amin. Kaya naman hanggang dito na lang muna siguro kami at kung ganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, kung gusto nyo manalo at gusto nyo pumaldo, nasa comment section yung link. PH Sports yun guys, hindi kayo magmamahay. Napakaganda naman talaga. At paalala lang, keep fun and gamble responsibly. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.